Let's talk about the book of Ezra. So Ezra is a book after the Chronicles, yung First and Second Chronicles. Tapos sa first part ng Ezra, nakalagay doon, God stirred up the spirits of Cyrus, the king of Persia. Tapos gumawa si King Cyrus ng decree na yung mga Israel na gustong bumalik sa Jerusalem ay pwede nang bumalik para i-rebuild yung Jerusalem kasi 'di ba nawasak siya. Malaki yung contribution ni Ezra doon kasi he was the one who led the return of the Israelites from Babylon to Jerusalem. Tapos nung nagtanong si King Cyrus kung sino yung mga gustong bumalik, yung tribes nina Benjamin and Judah yung sumama kay Ezra. Meron ding mga sumamang mga Levites, yung mga priests, may mga singers, mga porters, Nethinims, pero most of them ay sa tribes nina Judah at Benjamin. Yung last part ng Book of Ezra, doon sinabi yung mga tao na nag-asawa ng mga strange wives. So yung mga sinasabing strange wives doon, yun yung mga babae na hindi sumasamba kay God. And alam nyo guys, natatawa ko sa sarili ko kasi all this time, ang iniisip ko, Ezra was a woman. So Ezra pala was a man. He was a priest, a scribe. So yun, kasi na, di ba pag Ezra, parang feeling ko, feeling natin, girl. Kasi pag lalaki, Ezra. Char. <laughs> Thank you po for watching. God bless you. God bless us po.